Ayan mga kaboyboy, ngayon po pala ay ang aming pangmalakaya ay manghuli kami ng maliliit na pusit. Tawagin ay pusit kalawang. So si sama si Toto, ayan, ang anak ko itong Stevie. Ayan, napakadaming bangka, mamumusit din yan sila. Ayan. Napakadami nila oh. Ayun, doon pa yun ang iba oh. Ayan, mga para pamusit din iba niyan. Haluan na yan, may mga nagatuna din dyan. So yan mga kaboyboy, nandito na po kami sa aming location, sa area na aming pupusitan. Ayan na yung nagtigil-tigil na din yung iba. Tapos nandun sa baba yung iba. Ayan sila. Ayan, mga bangka nandyan. Yun yung tabi. Dito muna kami sa tabi. Utay-utay, palaot ng palaot. Pag walang dawi sa laot, patabi ng patabi. So update na lang namin kayo mamaya pag nag-area kami ng aming mga tangkab. Ganito pala yung aming ano. Ito yung aming panghuli na maliit na pusit oh. Ayan. Tapos ito yung ilaw. Yung ilaw mamaya papailawin ko yan. Pitok-pitok kung tawagin. Itong tangkab ay 75. Ayan. Ito namang, ayan naman kanina binili ko 100 pesos yan. Yung pitok-pitok. So yan mga kaboyboy, madilim na. Madilim-dilim na gamay. So yung aking kasama ay nagsimula na lang. Ayan, medyo madilim lang. Ayan siya no. Nagpitik-pitik na. Ayan o. Dawi? Wala pa. So ito yung aking pamain no. Ano. Tapos idadarang ko to doon sa ilaw para magdingas ang reflector. Ayan. Dumingas na yung kanyang reflector. Tapos ito naman yung pitok-pitok kung tawagin. Ano. Kaya pitok-pitok, ganyan ang dingas niya. So arya ko na. Ano ito? Arya tayo, arya. Try, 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 try. Yun, ganun lang yun. Pitik.
Wala pang pusit. Mamaya pa to pag todo dilim na. Sagabal ang jacket. Mamaya na tayo mag-jacket.
Kaya ako ah. Isip kag naigan.
Na. Na malaki. May ano na, may naligaw na. May naligaw na na medyo malaki-laki. Ayan. Uy, sayang. Medyo maliit-liit. Uy, sayang. Aw. Yan na. Idawi na pod. Basta pugsit. Agoy. Igo magmuntag, kaligo pod sa pugsit. Aw. Sayang. Kalilit, kaya di pumugsit. <laughs> Na. Mader, mader. Na.
<clears throat> Mater nang kumain. <laughs> Hello. Ayun mga kaboy-boy oh. Ah. Matuya. Pang-adobo. <laughs> Ka-cute. Liliit. Pero maipon din yung katagalan. So, ganun lang yung mga kaboy-boy. Panghuli namin ng pusit dito. Oh, sayang.
So yan yung aming huli mga kabiboy lahat oh. <laughs> Mga 4 na kilo din siguro. Ayan.
So yan na nga pala yung huli natin pusit mga kaboyboy. Nadubo na. Nadubo. Hindi natin na video yung pag ano kanina ano. So yan. Adobo na hindi tinanggalan ng laman loob, hindi tinanggalan ng ata. Ayan. Ay siya ngayon. Itim. Sibuyas lang mga tuyot mantika ang kanyang rekado. So yan nga no, kanina ay nagpatimbang ako ng pusit ay yung huli ko ay 5.30. 5.5, yung naman sa kasama ko ay 1.5. <laughs> Kaya naka 7 kilos po kami dalawa lahat. Ayan. Tapos ito yung ano, ulam. Nagkuha lang kami ng pang-ulam. Nakalibre na kami sa ulam sa umagahan. Ayan. Sarap niyan. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang mga kabiboy.